Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world. Hello, good morning. At ngayong araw na to, umpisa na mga lalabs, mga vayots, ang uh, kampanya, no, ng mga kandidatong tatakbo mula senador uh, hanggang sa konsihal, no. So, kanya-kanya na doon sa Davao, marami na, no. Uh, nakita ko kanina sa post ni Tatay Jason sana mayroong motorcade, ano, ganyan sila si Pastor Quiboloy doon. So, kanya-kanya. Um, dito tayo ngayon sa balita ng News five na si, da, si Pangulong Bongbong Marcos ang mangunguna daw, no, sa pagsimula ng kampanya ng mga kandidatong sinusuportahan niya. So ayon dito sa balita ng uh, U N T V, mahigpit ang seguridad na ipinapatupad sa Laoag at maging sa boundary ng Ilocos Norte dahil mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang uh, nangunguna or mangunguna sa pagsisimula ng kampanya ng mga kandidatong sinusuportahan niya. Wow! May panahon ka pa talaga dyan sa dami <laughs> ng uh, problema ng Pilipinas. Eh, ibigay mo na doon sa kanilang, uh, sa inyong campaign manager kung sino man yun. Mister President, ang daming problema ng iyong administrasyon ngayon. Hmm. Andyan lumalaganap yung sobrang krimen ngayon. Tapos sasabihin ni Marvel na mas okay kayo ngayon kaysa dati kay Pangulong Duterte. Ayan o, tumaas na naman ang presyo ng ano, uh, tawag dito, kuryente. Tapos ang pautot pa ng mga kaibigan mong mga oligarko na may <laughs> nagro-rollback na naman ng tag ten centavos or ten centavo na uh, sa langis. Tapos kapag magtaas sila ng presyo, dalawa, halo isang piso, halos dalawang piso kada litro. Ganun ninyo ginagago ang tao. Daming uh, ano, droga nagkalat. Tapos daming patayan ngayon. Mahal na bilihin. Bayarin. <laughs> Walang, maraming Pilipino walang trabaho dahil kaya maraming mga nagnanakaw ngayon. Walang habas, walang takot. Yan yung unahin mo. Ekonomiya. Daming nagugutom, hindi yung talagang ibobo, ikakampanya mo yung mga senador mong <laughs> labing dalawa na kasabwat mo. Kapag nanalo ang mga yan, kayo na yung hari, ikaw na yung hari sa Pilipinas. Ikaw na din. Ngayon nga eh, ikaw na yung batas. Wala na eh. Kung ano yung sasabihin mo, yun na yung batas. Diyos ko po. <laughs> Mangungunahan ha.
Ay, may oras ka pa talaga dyan, pati sa mga party-party. Tapos yung Pilipinas, yung Pili-, mga Pilipino naghihikahos sa hirap, sa gutom, sa sobrang kapobre. Tapos kayo, ha, billions of pesos <laughs> ang ginagastos. Concert, inom, kain, et cetera. Tapos yung mga kandi, mga <laughs> mga kandidatong sinusuportahan mo, eh, <laughs> dati ng mga bulok dyan sa Senado, ilang yung iba dekada na dyan. Eh, ano ba yung nabago nila sa Pilipinas? Wala. Makikipag ano sa'yo, sabwatan sa'yo. Dahil uh, pag nanalo sila, kasabwat sila sa mga pambababoy mo, sa mga mamayang, mamamayang Pilipino at sa buong Pilipinas, ganon. Kaya mga mga lalabs, mga bayots, lahat ng mga kandidato na i-endorso ni Bongbong Marcos, huwag ninyong iboto mula Senado hanggang sa uh, tawag dito, konsihal. O sino ba yung mga tawag dito, kandidato ni Bongbong Marcos pagka-senador? Ping Lacson. Si Ping Lacson, sino ba to? Ito yung, kaya walang habas ang pagnanakaw ng mga uh, kongresista dyan eh. Both uh, Kamara, yung House of Representatives and Senate. Dahil uh, inaprubahan niya yung bill na <clears throat> liquidation by certification na lang. Hindi yung uh, ano, <clears throat> yun yung kanyang wag, basta wag si Lacson. Tapos sino pa? Si Abalos. Diyos ko po. Yung nambaboy doon sa ano, K O J C. Tapos sana yung droga na sila ni Bongbong Marcos <laughs> yung masaya nung nagpa-interview nung nahuli sa Alitagtag na dalawang tulin, uh, tonelada. Wala na tayong balita nun. Hmm. Binay, si Abby Binay, ito, Camille Villar, Pia Cayetano, Imee Marcos, Lito Lapid. Diyos ko po, <laughs> si si Erich Sylvester A K A Erwin Tulfo, <laughs> na proud daw siyang T N T at namiki ng mga papilis doon sa Amerika, birth certificate, uh, ano pa ba, uh, driver's license at saka security I D. Boboto ninyo ito, mandaram <laughs> ano to eh. Diyos ko po, manluloko. O, sino pa? Si Francis Tolentino, si Manny Pacquiao. Ay, hindi ko pala na ano si Pacquiao, no? Kahapon, lumabag na naman pala siya sa batas sa uh, kalsada. Kagaya ng anak ni Erwin Tulfo, eh, ni Raffy Tulfo.
Isa din tong kumag na to, kupal. Nagiging congressman to, nagiging senador, tapos yung lugar niya doon sa Sarangani, nako po, dahil pa rin lubak-lubak doon na kalsada na walang simento. Tito Sotto, o may nabasa akong post kanina ng, <laughs> ng uh, tawag dito, Uh, A B S C B N, nasabi niya sa kanya daw, sa tagal na daw niya, kasi magtatatlong dekada to eh, si Tito Sotto. Sa Senado, eh, sapat na daw yung kanyang record na para siya iboto dahil marami pa daw siyang gagawin. <laughs> Eh, Tito Sotto, pakisulat kung ano yung record mo na nagawa mo bilang senador na napakinabangan ng maraming Pilipino kung yun yung pinagyayabang mo. O ito, si Bodots, Bong, uh, si Bong Revilla. Yun yung mga kandidato ni Bongbong Marcos na wag ninyong iboto dahil ang lahat ng mga ito ay kanyang magiging kaalyado at uh, kapag ito nanalo, impas si V P Sara. At wala ng batas sa Pilipinas. Ngayon pa nga lang eh. Kung ano yung boses ni B B M, yun na batas. E paano pa kung mula Kongreso, eh mula uh, Kamara hanggang sa Senado, ay hawak na ni Bongbong Marcos. Kawawa tayong mga Pilipino. Sa totoo lang. Kaya wag iboto ang mga kandidato na i-endorso ni Bongbong Marcos.